So ito yung dalawang unang maglalaban. Ayan, medyo tumikom na sila after natin gamutan. Kanina lilikot. Medyo nahirapan akong ano, patulugin sa paleta. Pero ayos lang. Nakargahan na natin sila. Tsaka yun, um, big shoutout nga pala kay uh, Boss Ken Gomez. Yan, siya may gawa nito. Ayan. Napakahaba kung titingnan nyo. Ayan, oh. Pang ano to, paleta pang ensayo. Sa kanya ko binili to. Kay Boss Ken Gomez. Yan. P M nyo lang yan, si Pitak Master. Ayan. Solid, napaka-quality ng gawa. First fight tayo. Ayan. Yung dalawang bulik kanina. Wala nang para-paraan to. Putya, tignan na natin. <laughs> Walang para-paraan, hindi nagkakitaan. Kaya importante talaga mga kagamot, nagpaparaan kayo ng gagamba nyo para alerto. Ito kasi kakagamot lang. Ayun, nagsalpukan na. Baba. Takbo yung isa. Ayun, nagsalpukan ulit. Sumekin bakil. Mas malaki nga naman talaga tong isang itim na to. Yung medyo bulok tignan. Pero ayun oh, bumakbak pa yung dilaw. Mm. Ito yung dilaw kanina na nananakbo eh. Puta, may, may comeback. Ayun! Nakatalikod kasi. Ayan ang gusto ko makita. Yung duwag. May bakil pa. May pag-asa pang manalo kahit nanakbo, no? Mga bago lang itong mga gagambang to. Talagang, ayun. Kahit basag-basag. Durog-durog, talagang, oops, kumakagat pa yung itim. Kumagat na naman yung dilaw. Talaga nga naman. Kumagat pa rin. Kumagat pa rin. Kumagat pa rin. Ay, nako. Yan ang gusto kong makita. First test fight pa lang to. Talagang ano. Hanggat may pangkagat, kakagat. Yan ang gusto kong makita. Kahit durog-durog na.
Yan ang gusto ko. Basag-basag yung bunganga nung dalawa eh. Oh. Lalo na yung dilaw eh. Okay na ako dun. Hindi na ito mag-aaway. Hmm, durog-durog eh oh. Pero nakita nyo yung tuka. Talagang tuka ng tuka. Pero nakakagapang pa. Kahit durog-durog na. Itong isa, gagapang pa ba to? Importante yung gumagapang para pag naano kayo sa line of death. Ayan. Mas masama tama nito, mas maraming kagat to eh. Yun ang importante. Yung malakas pa. Kahit durog. Ayan. Siyempre, depende rin yun sa mga gagamba nyo kung luma o bago, no? Ito kasi mga bagong sundot ko eh. Ayan. Okay na ako dun. Dun tayo sa susunod. Next fight tayo. Second fight. eight G's to. Napakaliit ng pula dito. <laughs> Ito na yung pinakamalapit na sumukat dun sa itim. Takbo yung malaki. <laughs> Putya. Takbo yung malaki. <laughs> Ang liit nitong pula. <laughs> Ang tigas. Second buckle tayo. eight G's yan. Yan ang gusto ko. May second buckle talaga. Yan ang gusto ko. Talaga may second buckle. Tignan nyo. Mm. Grabe naman. Ayun ang gusto ko. Pero tumakbo yung malaki. Pero yung pula ang tigas. Hindi umayaw. Ay, nako. Kaso kuluntoy na. Hindi naman nanalo to. Sumecond buckle yung itim eh. Hindi na mag-aaway to, tingin ko. Sinong unang tutuka? Ayun, nanalo yung pula. Uy! Grabe ka! Biglang lumakas, pero ang taha, ang tigas pa rin talaga ng pula. Tumuka yung itim, pero ang tigas pa rin talaga nito. Ang ganda ng gamot, mga ano, kapanot. Ay, kapanot. Mga kagamot. <laughs> Ang ganda ng gamot natin ngayon. Yung Bush Viper. Hanga ako dito sa gamot na to. Tingnan natin. Tingnan natin kung may away pa.
Barag-barag yun. Yan ang gusto ko. Kahit durog-durog. Gumagapang, ang lakas. Masakit na katawan parehas. Tingin ko okay na ako dun mga kagamot. Ang ganda ng pinakitang laban nun. Yun lang naman hinahanap ko. Second buckle, third buckle. Tuka ng tuka. Tapos malakas kahit sugatan. Diba? Yan na naman ang gusto natin eh. Parang robot yung gagamba natin eh. Okay. Doon tayo sa third test fight. Okay na ako dito. Pucha, nakakatuwa talaga tong gamot na to mga kagamot. Itong bago nating Bush Viper. Gagamutan ko na lahat to. Natutuwa ako. <laughs> Grabe yung mga away. Yun yung mga gusto kong away. Yung sagad-sagad din, tapos may second buckle at third buckle din. Kahit natakbo na, may tuka pa rin, talagang hindi nasuko din, ano. Bumabaligtad ang sitwasyon. Sige, tuloy-tuloy na natin. Tangina mo. Grabe naman yung dive na yun. Grabe yun. Ang tigas. Parang may itlog yung ano eh. Yung bulik eh. Yan, dalawang magandang laban to. Mm. Ay, grabe. Ay, grabe. Grabe itong dalawang to. Eh, sumuko yung medyo mamula-mula. Ayun na. Dito na magkakaalaman. Tatalunin na sa lakas. Yung isang ano, malakas pero may ano, duwag. Yan. Tama na.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.
I can feel the vibration, feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empire.
So ayun mga kagamot, <laughs> talagang napakaganda ng mga pinakitang laban ng iba nating mga gagamba, no? Sampung piraso ang natira, mga winner. Pagsasalpok-salpokin pa natin yun sa susunod. Uh, nagsalalan tayo para makita natin kung sino yung mga duwag, no? Kahit may gamot na, pero may ibang napuwersa ng gamot, no? Ang ganda rin nito talaga. Sinasabi ko sa inyo, napakaswerte ng mga nakakuha nung, <laughs> nung gamot na berde, yung Mjolnir two thousand seventeen, no? So ito yun, no? Ngayon ko lang napangalanan ng uh, Bush Viper. Itong uh, bago nating gamot na may bagong formula, no? So ayun, napakadaling gamitin. Isang pointing lang, uh, pang on the spot, ready to fight na kaagad. So sa mga may gustong bumili, uh, i-P M nyo lang ako sa R D Legaspi. Napakadaling hanapin yan sa Facebook. Ayan yung picture namin. So ayun, um, pasensya na kung hindi ako nakapag-upload ng bagong video, no? <laughs> Busy sa trabaho at busy sa pamilya. Pero huwag kayo mag-alala, magkakaroon din tayo ng oras para makapagdayo-dayo at makapaglaro ulit, no? So yun, uh, big shoutout sa lahat ng mga load users ko. Yun, mura lang to. Uh, halos kapresyo lang to ng mga Stormbreaker ko tsaka yung strawberry yogurt, no? Um, P M nyo lang ako kung gusto nyo bumili. Win or lose, always stay humble. Uh, welcome sa bago nating uh, gamot na Bush Viper.